Ngayon ay tapos na tayo sa ating tinalakay kanina. Ngayon naman ay pupunta na tayo sa ating aktibidad na gagawin sa araw na ito. So, ngayon ay mayroong apat na pangkat. So, ang gagawin sa kada pangkat ay mayroong gagawa ng slogan, may gagawa ng kanta, at poem at role play. Ngayon naman ay papangkatin ko kayo sa apat. Bago ang lahat ay nais ko munang malaman kung sino nga ba dito ang mahilig o marunong gumawa ng slogan. So, maaari ba taas yung kamay? Sino pa? So, yung nagpataas na ng kamay ay pumunta kayo dito banda at kayo yung unang pangkat. Tumayo kayo. Sorry, sino dito? At maghintay lamang kayo sa instruction mamaya. At ngayon naman ay meron na tayong gagawa ng slogan. Ngayon naman ay ang pangalawang pangkat ay gagawa ng song composition. So, sino dito ang mahilig o marunong kumanta or gumawa ng kanta? So, tumayo kayo at dito kayo banda. Ngayon ay punta tayo sa pangatlong pangkat. So, ang pangatlong pangkat ay gagawa ng poem. So, ipataas inyong kamay kapag kayo ay marunong or mahilig sa poem. Kayo lang? Oo, ako! So, kayo ng tatlo? Apat. Sige, doon. Lima. So, doon kayo, kayo yung pangatlong pangkat. Pangatlong pangkat ang gagawa ng poem. Ngayon ay yung mga natira sa kanilang upuan na wala pang grupo ay kayo yung pang-apat na pangkat at ang gagawin nyo ay role play. So, dito ang group 4, group 3, dito, sige sa group 3. O, dari mo. Dari sa. At ang pangalawang pangkat, kasi pangalawa. Doon kayo. At ang unang pangkat ay doon kayo. So, settle down. So, makinig kayo sa instructions. Makinig. So, ito ang instruction. Sino ang unang pangkat? Slogan. So, ang unang pangkat ay meron akong ibibigay na papel at babasahin niyo kung ano nga ba ang inyong Gagawin. Sabay-sabay. Oscar, pakilakas.
Ang unang grupo ay gagawa ng slogan tungkol sa kung paano maipapakita ang pagiging mabuting kaibigan.
Anong gagawin nyo?
Gumawa ng slogan tungkol sa paano maipapakita ang mabuting kaibigan.
Ang pangalawang pangkat naman ay gagawa, basahin niyo kung ano ang inyong gagawin.
Ang pangalawang grupo ay gagawa ng song composition na naglalarawan ng naging karanasan bilang magkakaibigan.
Kuha lang ba?
Opo.
Yes, ang pangatlong grupo ay gagawa ng poem. So, anong gagawin nyo?
Poem.
Kuha lang?
Oo.
So, ang huling pangkat ay gagawa ng, kayo ang mag-role play. So, bibigyan ko lang kayo ng 5 minuto, 5 minuto para gawin ang aktibidad. At maaari na kayo magsimula. Oh, ay, excuse me. So, bago kayo magsimula sa aktibidad, i-representa muna ang rubrics.
So, narito ang makinig. Each kanang activities kay lain sila og rubric. So, kani kay rubric sa slogan, para sa pagkamalikhain, 4 points, lubos na nagpamalas ng lubos na nagpamalas ng makamalikhain sa paghahanda. Pamamahala sa oras, ginamit ang sapat na oras sa paggawa ng sariling disenyo sa gawain gaya natapos bago ang takdang oras. Para naman sa presentasyon sa klase, lubhang naging malinaw ang pagbigkas at paghahatid ng mensahe. Organisasyon, buo ang kaisipan, consistent at kumpleto ang detalye at nakapag-malinaw ang intensyon. Para naman sa kaangkupan sa paksa, angkop na angkop ang mga salita o slogan at larawan sa paksa. Para naman sa rubric sa spoken poetry, tema o nilalaman, 5 points. Ang buong tula ay nagpapakita ng matinding ekspresyon tungkol sa tema. Ang mga ideya ay may kaugnayan at ito'y orihinal na ginagawa. Pagpapahayag, 5 points, may epektibong pagpapahayag ng tula sa Pamamagitan ng pagtingin sa mata, maganda ang tinig, malinaw ang ekspresyon, malinaw na pagbigkas sa bawat salita at tono. Istruktura o pagkabuo ng tula, 5 points. Lahat ng mga linya ay maayos na pinili at may makatugma, organisado ang pagkagawa at nakakadala sa damdamin. Galaw ng katawan, 5 points. Ang ekspresyon ng mukha, ideya at galaw ng katawan ay kumukuha ng malaki interes, pagkasabik patungkol sa tema, malikhain ang presentasyon. Para naman sa role play, 5 points, pagganap sa tauhan, epektibong nagampanan ang papel ng mga tauhan. Pangalawa, kaangkupan ng kilos, galaw, pananalita, 5 points. Angkop ang kilos, galaw at hindi eksahirado, gayon din ang pagsasalita. Kawastuhan ng pangyayari, 5 points. Naipakita ang wastong pangyayari sa pagtatanghal. Pagtatanghal bilang pangkat, 5 points. Mahusay na isinadula at itinalagang pangyayari. Para naman sa pag-awit, 5 points, nilalaman, nakapokus sa pagpaksa ang nabuong awit. Paggamit ng mga salita, 5 points, makabuluhan at piling-pili ang mga salita na ginagamit sa awit. Pag-awit, 5 points, malinaw ang pagkakabigkas ng mga salita at nilapatan ito ng angkop na tono at musika. Hikayat sa media ay madla, 5 points, nakakahikayat pakinggan ang himig ng awit. Kabuuang pagtatanghal, 5 points, naging kawili-wili sa manonood ang pagtatanghal. Naintindihan ba ng lahat ng grupo ang ating rubric? Maraming salamat. Maaari na kayo magsimula sa mga Mga aktibidad.
Aktibidad.
3 minutes left. May 2 minuto na pong natitira.
Kami nagtutulungan at sa mga
Tapos na ba? Hindi pa po.
Sa mga pagsubok, kami nagtutulungan at sa mga saya, kami nagtatawanan. Kami magkaibigan sa hirap at ginhawa, hindi kami nag-iisa. Mga kaibigan sa tabi, sa mga pagsubok, kami nagtutulungan at sa mga saya, kami nagtatawanan.
Tapos na ba ang lahat? Hindi pa po.
Meron na lang kayong 3 minutes para gawin ang aktibidad.
So, tapos na. Maaari na kayong magsimula. Sino ang tapos na? So, please, arrange the chairs. Chairs. So, sa mga groups? Group.
Ang unang mag
Mabel.
Group 2 ang unang magpresenta. I-present ninyo ang inyong output.
So, palakpakan natin ang unang pangkat. Ang pangalawang pangkat.
Makinig ang lahat.
Makinig ang lahat.
Maaari na kayo magsimula kung kayo ay handa na.
Magandang umaga sa lahat. Kami po ang pangalawang pangkat at ang aming gagawin ay kami ay gumawa ng song composition.
Kami magkaibigan sa hirap at ginhawa, hindi kami nag-iisa. May mga kaibigan sa tabi. Sa mga pagsubok, kami nagtutulungan. At sa mga saya, kami nagtatawanan.
Wow! Ibigyan natin ng palakpak ang pangalawang pangkat. So, dapat tayo ay magtutulungan. Kayo naman,
Sino ang tapos na So, ang susunod na mag-present ay ang group 1. Ang kanilang group 3.
Panghuling pangkat.
Ay, group 4. Lights, camera, action!
Ang dami namang pinapagawa si ma'am.
Ay, alam ko yan. Ganito lang yan eh. Ganito lang.
Ay, oo, hindi nga. Paano nga to, Bes?
Ganito, ganito, ganito. Dito may lagay. Dito.
Ah,
Salamat, Bes.
Parang nagutom ako ah. Tara, punta nga tayo sa kantin. Tara. Ay, wala akong ulam. Meron ako dito, hati na lang tayo. Sige. Ito ako sa'yo. Tara na, uwi na tayo. Bye! Ingat kayo, bes! Ingat!
Bigyan natin sila ng masipag at na palakpak. At napapakita talaga ng pang-apat na pangkat na paano nila pinapahalagahan ang kanilang pagkakaibigan. Ngayon naman, dito naman tayo sa unang pangkat.
Magandang araw sa ating lahat. So, sa aming grupo, kami ay naatasan sa paggawa ng slogan. So, at ang aming slogan ay ingatan ang pagkakaibigan at ang matibay na samahan. So, sa aming slogan is pinapakita rito na pahalagahan ang ating pagkakaibigan at kanang dili gali siya i-waste lang para lang sa something dili jud mag kanang away-away. Kung naman gali, naman jud na ang away sa friendship, pero kanang like buhaton gali ang kanang tanan nga kanang ma-okay ka. Kay syempre sayang sad kaayo ang kuan friendship. Memories. Yes.
So, palakpakan natin ang unang pangkat. Ngayon naman ay ang pangalawang pangkat, ang huling grupong magre-representa.
So, magandang umaga sa ating lahat. Kami ang pangatlong grupo at kami ay gagawa ng poem tungkol sa ideal na pagkakaibigan o sa mga katangian ng isang mabuting kaibigan.
Kaibigang tunay. Ang tunay
Na kaibigan ay may pusong mapagmahal.
Handang tumulong sa oras ng pangangailangan.
May mga salitang nagpapagaan ng loob.
May mga gawa na nagpapakita ng pagmamahal.
Maaasahan.
Mapagkakatiwalaan.
Masasandalan.
At malalapitan.
Ang tunay na kaibigan. So, magbibigay ako ng kung ano ang score sa each group. So, group 3, ang huling nagpresenta ay nakakuha ng perfect score, 25 points. Agree ba kayo na maganda ang kanilang presentasyon? Sa group 2 naman na umawit, na narinig natin na maganda ang kanilang boses at may unity sa ilang grupo. So nakakuha din sila ng 25 points. Ang slogan naman na ang group 1 naman na gumawa ng slogan ay nakakuha din ng 25 points. Sa group 4 na nag-roleplay, nakulangan lang kami sa kanilang presentasyon, ngunit maganda pa rin. So nakakuha sila ng 23 points. Overall, magaling ang lahat at nagpresenta ng mabuti at maayos ang lahat.
So, sa ating ginawang aktibidad, ano ang inyong natutunan? Binibining Chris, ano inyong natutunan sa ating ginawang aktibidad patungkol sa pagkakaibigan?
Dahil sa ating mga aktibidad na ginawa ay natutunan ko at natin kung gaano kahalaga ng ating mga kaibigan sapagkat sa oras ng kasiyahan, kalukutan at sa lahat ng oras ay alam natin na sila ang isa sa mga taong pwede natin malapitan upang tayo ay mas maging masaya, at sila ang mga tao na ating masasandalan.
Tama! Dahil sa inyong ginawa ay bibigyan kayo namin ng very good clap. Habang Tayo muna ang lahat. At ganito siya gagawin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good, very good, very good. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Very good, very good, very good.
Maraming salamat po at sana'y naiintindihan niyo kung papaano gagawin ang estratehiyang Ikwento Mo, Saliksik Mo.
Opo.
Baring! Baring! Ikuan ba ini? Uy, baring!